Lagyan mo ng Coca-Cola ang abokado at hindi ka na muling mahihirapan dito. At kapag nalaman mo kung bakit, habang buhay mo akong pasasalamatan. Una, kailangan natin ng isang abokado, hindi mahalaga kung hinog na o hilaw pa. Hahatiin natin ito sa gitna. Pagkatapos hatiin, ang buto lang ang kailangan natin. Karamihan sa mga tao ay hindi alam kung ano ang kayang gawin ng simpleng butong ito. Magugulat ka kapag nalaman mo. Hugasan muna natin at alisin ang manipis na balat na nakabalot sa buto. Mamaya ipapakita ko sa inyo ang tunay na lakas ng buto ng abokado. Dapat alam ito ng lahat. Nahugasan ko na at natanggal ang balat. At ano ang susunod na gagawin? Hihiwain natin ang buto. Hindi naman matigas ang buto ng abokado. Pwede mo itong hiwain sa maliliit na piraso. Alam mo ba na halos walumpu porsyento ng mga tao ay itinatapon lang ito? Pero ipapaliwanag ko kung bakit hindi ito ginagawa ng natitirang dalawampu porsyento. Kapag hiniwa na, normal lang na magbago ng kulay ang buto ng abokado. Ngayon, kumuha tayo ng spray bottle para mas madali ang paggamit. Kung wala ka nito, ayos lang. Pwede namang ilagay diretso sa isang lalagyan. Ang dalawang sangkap na ito ay isang makapangyarihang halamang gamot na dapat meron ka sa bahay, lalo na kung nararanasan mo ito. Ngayon, kakailanganin natin ng two hundred fifteen milliliters ng Coca-Cola, gaya nitong praktikal na lalagyan. Maraming tao ang hindi nakakaalam na noong una, ang Coca-Cola ay hindi talaga iniinom bilang soft drink. Ginawa ito bilang gamot para sa sakit ng ulo, pananakit ng tiyan at pati pananakit ng katawan. Ginawa ito mula sa dahon ng coca at buto ng cola. Ang pinakamahalaga, kapag hinalo natin ito sa buto ng abokado, mas lalo pang tumitindi ang benepisyo. Isang napakahusay na remedyo na pwede mong gawin sa bahay. Isa itong antioxidant at anti-inflammatory. Nakakatulong din ito sa pananakit ng kasukasuan, katawan, likod, binti, siko, leeg, at tuhod. Kung madalas kang makaramdam ng pananakit sa binti o may kilala kang ganoon, kailangan mong subukan ang gamot na ito at alamin kung paano gamitin. Pagkatapos, ilagay ang two hundred fifteen milliliters ng Coca-Cola sa hiniwang buto. Hayaan itong ibabad ng dalawampu't apat na oras. Mas mabuti sa madilim na lugar. Napakadali at simple, gamit lang ang dalawang sangkap na ito. Kung hindi mo pa alam ito, gawin mo sa bahay. Pagkatapos ng dalawampu't apat na oras, maaari mo na itong gamitin. Hindi mo na kailangang alisin ang buto, maliban na lang kung gusto mo. I-apply lang sa mga bahagi ng katawan na masakit at hayaang nakababad magdamag. Dati, madalas sumakit ang tuhod ko at sobrang nakakaistorbo iyon. Kaya sinimulan kong gamitin ito sa aking mga tuhod. At napakabisa, kung sumasakit ang kasukasuan sa braso mo, lalo na sa pulso, ipahid lang at imasahe. Mabisa rin ito sa mga siko na madalas sumasakit kapag gumagawa tayo ng araw-araw na gawain o nagbubuhat ng mabibigat. Ginagamit ko rin ito sa sakong pagkatapos ng isang nakakapagod na araw. Alam mo yung mga araw na sobrang dami mong nilakad o pinasakit ka ng sapatos mo. Pwede mong gamitin ito kung nakakaramdam ka ng kirot o discomfort sa kahit anong parte ng katawan, para sa iyo ang tip na ito. Ito ang mga bagay na makakatulong sa iyo, simple at natural. Hindi mo na kailangang gumastos pa ng malaki. Kaya i-like at mag-follow ka na para hindi ka mahuli sa mga bago pa nating video tips na siguradong makakatulong sa iyo. Ingatan at pagpalain ka nawa ng Diyos sa bawat araw.